Nahuli ng Taoyuan Police at Piskal ang scam group, halos 30 milyong NT ang halaga, may 21 na biktima, hindi lang simpleng panloloko, card skimming, kasabwat pa ang cellphone shop.
再扛，再扛下来，没错。是啊。
Isang lalaki, nakaitim na short sleeves at pantalon, nakatsinelas, bumaba mula sa isang kulay pilak na kotse, may dalang kahon, kasama ang lalaking nakaputi, nagkasabayang pumunta ng bahay, noong Marso. Nahuli ng mga prosekusyon at pulis sa Taoyuan scam group, kasabwat may-ari ng tindahan ng cellphone. Sa loob ng isang buwan, nakascam ng 21, ang mga na-scam, paabot 30 milyong NT. Pumeke ng identity, niloko ang biktima magbigay ng credit card info, at inutusan ang biktima mag-overpay ng credit card bill para tumaas ang credit limit. Pagkatapos, inutusan ang biktima i-link sa Apple App ng scammer. Ginamit ng scammer Apple Pay na nakuha sa scam, binayad sa dealer bumili ng maraming cellphone, at ibinigay ang mga cellphone sa pinuno ng money laundering, tapos ang tagahugas ibinenta para makuha ang pera. Kumuha ng parte ibinigay sa pangunahing suspect.
Halaga ng naswipe, halos 30 milyong NT, matapos imbestigahan, naniniwala ang piskal, ang akusado at kasamahan, may pandaraya at iba pang iligal na gawain.
Grupong scammer, na-scam ang halos 21 tao, sa lugar, may pulis, nakumpiska mamahaling kotse at maraming cellphone. Kasama sa scam na ito ang pakikipagsabwatan sa tatlo T, kabilang ang card skimming at money laundering, at iba pang krimen, kakasuhan sila ng piskal, hanggang 20 taon ang parusa.
是啊。
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.